Ang mga kakupoy, at nandito ako sa Angono Rizal, uh, naghihintay ng parada. Yan po, ah, talagang nasadyang napakaraming tao, napakasaya ho talaga ng piyesta. Ito po ako, nagbiyan, nagbibideo-video ko, binibideo ko sa dami ng tao talaga. Talaga pong sineselebrate nila ang kapistahan dito sa Angono. Yan po, may mga higante. Talaga pong masaya po sa Angono. Napakaraming tao na talaga nag-aabang lagi. Taon-taon yan sa kapistuing kapistahan ng Angono. Ganyan po ang nangyayari. Kaya po ito si Kokopoy ay nanonood din ng parada. Tapos pagkatapos po nito ng mga bandang tanghalian, siyempre mamimiesta naman tayo para kumain. Hindi lang yung tayo lang nanonood. Siyempre kakagutom din naman niya mga kokopoy. Kaya ito, tuloy-tuloy ang panood natin sa kapistahan to. Ang dami talagang tao. Saka po nagbabasaan po dito sa Angono tuwing piyesta, basaan. Ayan po. May mga majorette na aparada. Ayan po sila. Hmm, meron din dito, dinalo din tayo dito ng ni Magandang Dilag na si Hipon. Makikita nyo rin yan, uh, panoorin nyo siya. Uh, tuloy-tuloy nyo lang yung panood nyo hanggang sa huli para mapanood at masubaybayan nyo lahat-lahat ng, ng aking ina-upload. Uh, ganun pa man, siyempre uh, nasaksihan nyo ang kasiyahan ng piyesta na Angono na ito ay in-upload ko na mapanood nyo kung gaano kasaya at madaming tao na talagang naghihintay at nag-aabang sa kapistahan na Angono. Angono Rizal. Yan po. Ayan na po si Hipon nakasakay sa sasakyan, si Magandang Dilag. Ayan po siya, nakaitim sa ibabaw ng sasakyan. Sisigawan po yan, nagsisigawan. Tinatawag ang kanyang pangalan na si Hipon Budol. Ayan po, makaway-kaway si Hipon. Ayan si Hipon. Uh, tuwing kapistahan, taon-taon niya talagang na, nagpa, magpaparada yan si Hipon dito sa Angono. Kasi nga, taga Angono po siya. Yan po. Hanggang dulo po, uh, subaybayan nyo po at panoorin para makita nyo lahat-lahat. Kaso lang, hindi ko po natapos lahat dahil napakahaba po. Sa sunod upload ko, makikita nyo pa yung ibang mga binidyo ko. Kaya guys, uh, maraming maraming salamat sa nanonood ng aking video. Uh, pagpalain nawa sa'yo ng buong may kapal. At di lang ako at lahat ng nanonood, God bless you po sa inyo lahat. Sige guys, uh, andito na lang. At tayo ay magpapaalam na. Bye-bye! Next time na lang at susunod upload. Thank you very much.